Hi, Mike.
<laughs> Money. Bye-bye.
<laughs> Eh, kisa
Bye.
Bye-bye.
sana all. <laughs> Eh, ay.
<laughs> Thank you.
May pakiskiso mo ha.
<laughs>
<laughs> Ay, nako. Pila na edad nimo?
Kuan, sixteen kuya.
Ay, bata pa. Eskwela sa una.
<laughs>
Unsa na grado nimo?
Ha?
Unsa na grado nimo?
Kuan, grade ten.
Ah, taga Kinasangan ka?
Ha?
Taga asa diay ka?
Taga Basak S G R.
Ah.
Nalangitan ako mama.
Eskwela una, taro. Later na ng one. <laughs>
Wa man ko ba ka ba ako mama na ko diri. <laughs>
Jesus. Taon, ayaw. Post ko ni ha.
Ah. <laughs>
<laughs> Ay, naka-record ba yata?
Ay, sabo kuya.
Ha?
<laughs> Oto na kuya.
<laughs> Di ba, naka-record yun. Nag-vlog ba ako? Sorry.
Sorry.
<laughs> Bitaw ba, eskwela sa tarong eskwela.
Pero kabara man ako mama na kuya.
Ah, pero hindi lang una, one seryoso kay panahon doon lisod kayo.
Wala.
Pila, pila edad ato imong uyab?
Kuan. sixteen mo, seventeen.
Ah.
Wala ko panangit sa mama kay wala siya sa balay niya.
Text di ay, wala ka.
Ha?
Text, wala ka nanghid.
Oh.
Sombong, mama ka. Sombong. <laughs> Hihi, taga sa daw yari taga dire, ang uyab nimo?
Taga to, taga tapit Bulkan. Kilid.
Wala may klase.
Wala yung may kasi man na. Ay kanang man na mong pan ba?
Ah, man na?
Tungod sa init na cancel.
Ah. Sa magini sa init ba? Away ka na cancel klase.
Mm. Sabi ko.
Dit-dit ni noon.
<laughs>
<laughs> Ila, classmate mo?
Kami dili eh.
Oh, nindot kayo sa ngadto eskwelahan, bahala kasi kasi pag Sabado Domingo.
Lay kuan. Oh.
<laughs> Why absent?
<laughs>
Ha? <laughs> Why absent?
Di, kung ma-absent para niya kuya eh.
Hala na.
Dili, balanse man na.
<laughs> Nga na ba? Sige, wag absent ba? Basta na ay uyab.
Mm.
Way kapoy, no.
May ka Oh, pero di man may classmate.
Mo lagi way kapoy lagi kay kinahanglan yung makakita ka permi.
Mm.
Allah. Ako lagi may kani mo tug-an niya ron ba? Tug-an niya ron. <laughs>
<laughs>
Ay nako. Pero eskwela gyud magtarong ay gid mo og kanang padaa sa inyong gibati. Kanang oh, basta ay gyud mo palabi sa inyong gibati kay kamo ra gyapon magmahay gyapon sa ah, pero alaot biya gyud ang, ang babae maalaot ra gyud kay ngano ah, magpadamo sa inyong gibati.
Balanse na ko eh. Ah. Oh.
Diba? Nya wala pa mo human sa inyong pag-eskwela. Eh, magunsa na lang yung gastos inyong parents mo.
Oo.
Pera kung imong parents mo dato, dat
Nasa may time, nay, nay time para sa eskwela, nay time para sa kuan.
Oh, ah, pero dili dili gyud mo magpadaas yung gibati kay maabot ang panahon karon pag mga buntis, wa na. Ang inyong pangandoy sa inyong kinabuhi, wa na gyud.
Simba ko. <laughs> Nag
Ay ayaw, ayaw gyud pag-ingon simbako, dapat open ka na, open-minded ka na nga possible nga mahitabo.
Ah.
Oh, dapat kuan ka na, aware ka. Di ba? Di ba naman may na magasuro mo yung subject nga ana, di ba? Dapat aware. Dili mo magpadaas yung gibati kay once nga mahitabo na ang inyong pag-eskwela madaot, apektado inyong pag-eskwela.
Ah.
Nya, what if magpuyo mo, wa pa mo'y sakto sa edad niya man.
<laughs>
So, asa man ang parents ninyo? Pwede gina yung parents niyo may kung kwartahan yung parents ninyo, di ba?
Oh, luoy ang kanang.
Oh, luoy, di ba? Ang gigasto sa inyong pag-eskwela.
Oo.
Saon naman lang. Una ko gyud yung pag-eskwela. Ay gyud mo padas yung gibati gyud. O, siguro na naman na uh, uyab mo.
Ah.
So, mo lagi na ay gyud mo padas yung gibati gyud kay ikaw may una ikaw una maalaot.
Di pa ipapikto?
Kay ano, mabuntis ka. Oh, human sa pagkabuntis. Undang eskwela. Na ang, ang kanay siyempre unsa may iyang pangita kung bata pa siya, asa saan ang pagtrabaho niya, di ba? Para to support sa nimo, para sa imong panginahanglan.
Ah.
Pareha mo mga bata, mga bata pa. Saon man na. So yung parents, ato mo sa yung parents ninyo. So listen, listen ba? Dapat una inyo ibutang sa yung una-una nga importante ang pag-eskwela nga makahuman mo kay kay ngano mo man gud na kuan sa inyo uh, sa inyong parents ninyo nga makahuman og pag-eskwela.
Hmm.
Mao ra gyud na, mao ra gyud na mahatag sa inyong parents nga maka ma-provide ang inyong panginahanglan sa pag-eskwela. Kana gyud mo kuan. Kanang kuan Uyab-uyab or kanang on. Maabot ang panahon karon kuha ba mo ana ron kanang medyo sweet pa mo nga pero maabot eh, lalaki makita sad na siya nga mas kuan pa sad nimo. Ikaw sad makakita sa ka mas sobra pa sad siya.
Ah.
Ana man na. Karon napa mo sa stage nga grabe gyud ana nga stage, ano di man gina malaki kana nga stage gyud na naman mo ana. So i-advise na ko sa imo ha, ikaw may babae, ah ibutang gyud sa imong una-una nga kanang dapat dili jud angay mahitabo nga ibutang mabuntis ana gyud. Di man gina magbuhat man jud mo ana gyud, imposible man gyud kay na karon panahon na dili buhat man jud mo ana. So mo jud na imong ibutang sa imong una-una nga di gyud na pwede kay kung once nga mahitabo na mo na giingon nga ang imuhang future nimo apektado na imong future nimo kana gyud.
Ah.
Mao jud na inyong timanon ibati good lang, diba? Luoy kayo yung parents ninyo.
Ha?
Luoy sa inyong parents ba? Gasto maayo ba niya para sa inyong future.
Oo.
Kaya wa mo ra magyud na ikuha sa inyong parents niyo, mo ra man jud na ma-provide. Ya, mabuntis ka.
Hara na sa kumudol nila. Lain mo ko makukuhan.
Oo. Mabuntis ka, nya wala mo ikon ato mo sa iyong parents ninyo, yung parents niyo unsa naman lang.
Yeah.
Di ba? Kaya kung dato imong parents nimo, o kana siguro.
Dili.
Oh, di ba?
Mapatay ko sa mama. Maputla na siya kukulo sa papa. <laughs>
Oh, mao gani, di ba? Mao gani na dapat ikaw ikaw gyud angay mag kuan, mag careful gyud maayo gyud. Ayaw gyud mo padas yung gibati.
Ah.
Magpada ka wa na gyud.
Oo.
Unya di mo magtaro eskwela. <laughs> Eh, sa
Oo. Sayang sa kay ang kanang gibayad sa tuition sa mama.
Oo, di, di, sayang yun. Kay kay nang kwarta wa man lagi pamuna si mong parents nimo.
Mm.
Wa wala na giingon nga gi kuan kanang so tanaw lang sa kilid na kwarta namnubo na ba.
Oo.
<laughs> Di ba? Mo na mo ang una nimo. Eh, ikaw ra man gyapon mag-suffer. Kasi nana kay nana kay anak.
Oh, may may tagtarong to siya nga laki nga di mo biya.
Oh, wala, di ba? Wa may nakaibaw. So, di ba? What?
<laughs> Wala dyan ka sa panahon.
Oo, wala na sa panahon mo na yung naon nimo.
Oo.
Ikaw dako pa ka, taas pa kay kag maabot imong kinabuhi nimo. Unsay kurso nimo nga kuha nimo?
Mo, basin doctor sa.
Oh, see? Oh, madoktor ka. Hmm. Nya kung imo nang di nimo seryoso na pag eskwela nimo.
Ay, grabe, grabe ka lisod.
Oh, mabuntis ka, unsa man nimo makuha na nimo?
Mag-doctor ko lang na, magdada ko, anak.
<laughs> Oh, di ba? Oh, wala may maka-eskwela pa dai ka nga buntis na ka.
Oo.
Undang eskwela.
Hindi ang sad.
Oh, di ba? Nya, ay ina nga kanang madto ka eskwela, gilian na.
Hmm. Cop copper.
Ay.
<laughs>
Di ba? Wala, ibutang imong kaugalingon sa uban nga nahitabo nga sa buntis, wa na lisod ang pangabuhi, buhi kag bata.
Ano na sa waiting shed, shed ko lang.
Oh, di ba? Lisod. Ikaw na ikaw nag-ingon nga naglisod.
Ya, ha?
Ikaw gaingon nga sila naglisod, di ba?
Hmm.
So mao to. Ay gyud padayon yung gibati ha.
<laughs> Ah.
Eskwela kita ron, ha?
Ah!